Kanang ibga katerpulos.
Yan lang guys, alright. Punta kami sa bus station. Hmm. Ito yung bus station eh.
Ada na sa ma mapurus na. Dahil na na.
Malapit lang din doon sa bilya namin, doon sa unahan doon.
Wala na na.
Hmm, ngayon, samahan ko lang si one, manager. Punta mis bata, bili ka ng tools niya. Pag U-turn mo dyan sa tulay na yan, dyan sa banda, masarap kainan dyan. Yes, manager. Bigyan mo ng singkwenta, pwede na yan. Marami ka naman pira eh.
Ano, pero wala nga. Sana nagba hindi ako nagbayad ng utang, nagbayad ako ng
<clears throat> Mga pormahan ng mga chicks boy. Chicks boy sa Riyadh yan.
Yun.
Pwede sa boy, pwede sa girl. Ang dami din pala dito ng bus station nila, ano?
Ah.
Marami, laki din. Oh, mga bus. What's forgets? Masaglit lang yan.
Ano, eleven. Ga galing na rin yan.
Sa bata. Tools lang bibilin mo, di ba?
Oo.
Tapos uwi na tayo.
Hindi gala-gala pa tayo, mag tayo ron. Mag, mag-window shopping. Kung may mabili pa, may balak bumili rin ng maliit na bag na ganyan.
Saan sa Pudyom?
Hindi. Kasi mumurahin lang yung edit ko sa trabaho.
<coughs>
Oh, seventeen yun eh.
Bintin. Oh, walang tao ah. Oh.
Pag-uwi ako ng wala. eleven, buti kung...
Dito na kami sa bus station.
Ah, dito.
Wala oh. Al- batha. Oh, may seventeen.
Siguro eh.
Yung mga porma ni Busing.
Pagka kailangan. Ano yun?
seventeen ba yan? Yan, seventeen. Maliit lang.
Ito yan, oh, wala ito sa kantin.
Punta kami sa Bata. <clears throat> Magbas kami. Yung pamasahe, four real. four real, no? four lang. Pero nakaraan, hindi ka nagbayad. Kahit four yung pamasahe. Mang Mar. Nakaraan, sumakay ka, hindi ka nagbayad.
Kahapon.
Kahapon. Pwede pala, hindi pala magbayad, mga idol. Alright. Bus muna kami.
Ano dyan, hindi na lang tayo marami.
Walang pasahero.
Pero may inspector yan.
عميلنا العزيز، رجاء تذكر أن تقوم بدفع قيمة الرحلة.
Ngayon, hindi kami magbayad. Kasi wala kami pera eh.
تعاونكم. Dear passenger, please remember to pay your trip fare. Thank you for your cooperation.
Maliit lang to. Walang tao.
حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة، يرجى دفع ثمن رحلتك باستخدام بطاقة درب أو البطاقة.
Alright, bababa na kami, bababa. Bata, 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 bata. I was bata. Sinyal mo na sa bata. Yan, oh, Manila Plaza na yan. Yan, yan, oh. Manila Plaza. City Flower, yung nasunog dati. Oh, dito bumili si Parekoy ng ng kan dati ah. Ray-Ban ah. Si Mang Mar. Malupit sa bata. Masyal kami sa wala sa oras. Tanghaling tapat.
Mag sixteen na
Yun, oh. Alright. Kakain kami dito sa restaurant naman. Special menu yung pangalan ng restaurant.
Nung Valentine, kumain kami dito, sinama ako ng magjowa.
Valentine's. Alinsky. Hmm.
Walang problema ito.
Check.
Sige lang, itry mo. Iba na.
Sound check. Songs brought to you by Enjoy.
Tama natin siya.
Te, sama te. Picture. Te.
Hello.
Sige lang. Ay, wag. Ito ako kaya. Sige na po.
One, two, three. Kalahati lang ang araw para hindi masyado halata.
Ayan, oh.
Ano mo kayo? Okay na yan?
Okay, thank you. Yun, oh. Kain tayo, kain, kain. Nilaga. Pero muna kami sa bata. Ano? Alinsky. Ano, boss? Anong bibili mo? Babae.
Alam mo yung seasoning?
<laughs>
Seasoning?
Seasoning.
Ayun, parang tinatikman mahaba yung na ano.
Seasoning liquid. Maggi.
Oh, yung Maggi nga, yung Maggi nga. Yung seasoning.